Buenos dias, señoritas y señoritos. Planchado na ang planong impeachment laban kay President Bongbong Marcos. Yan po ang uh, bagong development galing sa kampo ng mga uh, ni uh, President uh, Rod- former President Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at mga kaalyado nila like si uh, former President Gloria Macapagal Arroyo na medyo tahimik <laughs> ngayon at si uh, Senator Imee Marcos. So, marami na po. Uh, they are throwing everything at Marcos. Ha? Baka later on makita natin pati sex video. <laughs> Pati sex video ni Marcos ilalabas na. Ha? <laughs> Pati traffic violation. <laughs> Lahat na lang. Meron ng meron ng uh, withdrawal of support. Uh, meron ng manifesto of uh, of uh, loss of faith in the president. Meron ng uh, meron ng uh, impeachment uh, dahil daw sa uh, for uh, disregarding Philippine laws by uh, cooperating and allowing the uh, I C C investigators to enter the country and eventually, kung may arrest warrant na, to arrest the Dutertes. And then, ang panibago po nila ngayon at uh, sa script nila, sa plano nila, ay gamitin, gamitin yung isa pang uh, bin, uh, isa pang uh, issue na pinoploat nila since last year, gamitin ang di umanong cocaine video or polvoron video, a video pur- uh, purportedly uh, showing uh, President Marcos and First Lady Liza Araneta Marcos uh, uh, hitting <laughs> on cocaine, yung nanguutot ng, uh, ng uh, cocaine. So, yan daw ang uh, parang golpe de gulat nila. So kasama talaga, kasama talaga sa script. So una yung sa yung mga destabilization, at ito daw video na ito ay uh, pinapakita na, umiikot na, hindi pa nila pinopost kasi baka ma, ma-cyber, makasuhan sila ng cyber libel law or baka uh, ayaw nila mabisto na talaga ni V A T na peke ito tulad yung ginawa nila kay uh, sex video kay Senator Leila de Lima. So, <clears throat> Uh, pero uh, inamin, inamin ha, inamin ni ni Mascañas at saka nitong si yung iba pang vloggers ni Marcos, itong si kasama sila General Mascañas, na pinapakita na daw sa mga sa mga P M A, retired P M A-ers at active P M A-ers, at galit na galit na mga ito. At kung uh, mailabas daw ito pa sa publiko, yun, boom! Kudeta na. Tanggal na ang mga Marcoses sa Malacanang. For the second time, <laughs> they will be suffering the, uh, the fate of their father, former President uh, Ferdinand E. Marcos, who was ousted by coup d'etat in nineteen eighty-six. So, mangyari daw yan kay Marcos. Malapit na. At uh, ayon sa script nila, apart from the I C C issue, eto, eto talaga. Uh, ito talagang uh, polvoron video or cocaine video ang uh, ma- ma- madadali sa Marcoses. Not only lead, uh, it will not only lead to his ouster, but gagamitin rin nila ito. Gagamitin rin nila ito to impeach him. So whichever comes first. Kung lahat, kung, kung baga lahat ginagawa na nila bago dumating ang middle of the year na sinasabi ni ng punsoy ni Harry Roque at mga sources nila sa I C C, kasi I presume may lawyer sila na nagpa-fight ang kaso ni, ng mga Dutertes dyan, ay uh, maaari mailabas na yung arrest warrant by the middle of the year. So but before the uh, before that period uh, reaches the Duterte, yun, either matanggal na nila si Marcos by coup, by withdrawal of support, and install Sara, or by impeachment. Of course, alam naman natin, impeachment is a numbers game. Pero evaluate natin yan. Ipakita ko muna sa inyo yung latest uh, video ni uh, vlog ni, ni Harry Roque na kung saan na uh, inaamin niya na ito nga ay isa sa mga arsenal nila. Kasi impeachable offense daw. Itong, uh, itong, uh, itong, uh, which, which I agree naman.
Wala akong pakialam. Pero siyempre,
Pero you know, uh, nakikita talaga natin na meron na talaga silang script na sinusunod, uh, one after the other. Na ito nga, ito nga ang kwan, ito nga ang panibago, itong, uh, itong, uh, uh, wag na natin na uh, ipakita yung buong video, i-audio na lang natin para to be safe, ha? To be safe. Although kaibigan ko naman ito si Harry Roque, pero ginamit na kasi ng mga ng mga bata ni Bantag noon na pinakuan tayo, pinasuspend tayo dahil sa video na klinay nila sa kanila na hindi naman pala sa kanila, sa isang kandidato, pero muntik na tayo nadali. So, uh, ikuan na lang natin. Basta, anyway, you can go to Harry Roque's vlog na episode two fifteen, ang title, Droga at Impeachment. So, i-play na natin yan, okay?
Siyempre, ibang usapan na yan kapag presidente ay gamit pa rin ng pulburon. Ulitin ko po ha, hindi ako naniniwala. Wala akong sapat na impormasyon. Pero ang sasabihin ko lang, kung sakaling may katotohanan yan, ano ang implikasyon niyan sa pagiging presidente? Well, alam niyo po, ang paggamit ng coke ay pinagbabawal, labag sa batas. Pinarurusahan po ang gumagamit, pinarurusahan ang nagtutulak. Mas mabigat ang, ang parusa sa mga nagtutulak kaysa sa gumagamit kasi biktima nga ang gumagamit. Pero labag pa rin po yan sa batas. Now, alam naman natin ang presidente, siya yung chief executioner ng batas. Siya yung nagpapatupad ng batas. So kung may katotohanan ang mga paratang nitong si Maharlika at nitong Clemente na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente, yan po ay labag sa batas. At dahil yan po ay labag sa ating batas, yung Dangerous Drugs Code, yan po ay po pwede maging ground for impeachment. Anong basihan? Betrayal of public trust. Alam niyo po itong betrayal of public trust, kaya po sinama yan sa Amerika at dito sa Pilipinas. Gaya-gaya lang naman tayo sa, Amer- sa Amerika talaga. Yan po ay yung kahit anong ground na hindi expressly enumerated na dahilan para sa pagkakatanggal through impeachment, pero po pwede maging dahilan. At kaya po yan may betrayal of public trust kasi nga ang tiwala ng taong bayan, siya ay magpapatupad ng batas, hindi siya ang lalabag ng batas. Pero ulitin ko po ah, hindi pa ako naniniwala na gumagamit ng droga si P B B M or si Lam. Sabi-sabi lang yan. Ang sa akin lang, kung may katotohanan, abay, yan po ay isang ground for impeachment para matanggal ang isang nakaupong presidente. Kasi saan ka naman nakakita na ang presidente na dapat nagpapatupad ng batas, lalong-lalo na ang mga batas na pinagbabawal na droga, ay gumagamit. So impeachable offense po yan, betrayal of public trust. So, ano ngayon? Bakit ko naman ito isinasabi? Kung hindi naman ako naniniwala na gumagamit ng droga si Presidente at si Lam. Well, alam niyo po kasi, sa ating saligang batas, may bagong probisyon. Ang bagong probisyon ay yung karapatan ng taong bayan sa impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa kanila. The right of the people to information on matters affecting, um, their lives. So tingin ko po, kapag ang isang presidente ay pinagbibintangan na gumagamit ng droga, abay, may pakialam ang publiko. Kasi unang-una, yan ay labag sa batas na dapat pinapatupad ng presidente. Pangalawa, nakaka-impluwensya yan sa desisyon ng presidente. Mantakin nyo ang desisyon kung makikipaggera sa China, maiimpluwensyahan ng droga. Mantakin nyo yung desisyon kung ipakukulong ang mga Duterte sa I C C sa Hague, baka naiimpluwensyahan ng droga. Yung pagkikipag-usap sa mga terorista, baka naiimpluwensyahan ng droga.
So merong karapatan na malaman ng taong bayan kung may katotohanan itong mga paratang ni Maharlika at ni Clemente, at dumadami na po ang mga nagsasabi eh. Yan po ang problema, hindi lang si Maharlika. So anong aking rekomendasyon? Well, dahil may karapatan po ang taong bayan sa impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay, at dahil gusto ko rin malaman ng katotohanan, dahil ako gusto kong ma-assure ang sarili kong hindi ako nagkamali doon sa assessment ko na mabuting tao itong si P B B M. Ang aking suggestion, my humble suggestion, magpa-drug test si Presidente.
<laughs>
Dahil dyan po lalabas ang katotohanan kung siya ay gumagamit o gumamit ng droga. Magkakaroon po yan ng residual effect. So, tingin ko po, karapatan ng taong bayan yan at siyempre, yan po ay para din sa kabutihan ng Presidente ng malinaw at mapasinungalingan yung mga paratang. Ayaw ko naman po na palaging pinagbibintangan na gumagamit ng droga ang aking presidente. Gusto kong malinis din ang pangalan ng presidente at sa pamamagitan ng siyensya sa drug test, yan po ay mapapatunayan o mapapasinungalingan. Tignan po natin ang reactions ng ating mga texters. Agree ba kayo
Okay, guys. Uh, <laughs> three, three points ang uh, i- ma-i-react natin dyan. Isa, nakita nyo ngayon na betrayal of public trust na. Kumbaga, well, the use of drugs. Pero if we go by yung expose ni Lascañas, Matobato, at iba pang mga Duterte boys na or Duterte members ng Davao Death Squad noon sa uh, mayor pa si former President Duterte at uh, yun nag uh, na, na natauhan na sila and now they're they're testifying before the I C C. Makikita natin si si Duterte, uh, Mister Duterte talaga ang dapat na impeach noon for betrayal of public trust. Dahil uh, before pa siya naging presidente, nagme-maintain na siya, maintain na siya ng ng three uh, three dra- alleged uh, three drug uh, uh, manufacturing uh, sites uh, kasama si Michael Yang na China uh, at mga Chinese uh, uh, chemists. And then uh, at meron pa isa yung Lim. And then uh, yung killing of thirty thousand Filipinos, di ba, ba betrayal of public trust yun. Now we entra- entrusted him to safeguard the interests of the Filipino people. Uh, and then pinatay yung mga inosente, pero yung tila, tulad nila Jeffrey Celiz na bata ni Duterte, tulad ni uh, na nasa drug list rin na si uh, Arnie Teves ay uh, and what the one thousand generals and colonels na sangkot sa drugs.
uh, pinakawalan or kaya uh, hindi lamang ginalaw, buhay pa rin hanggang ngayon. Pero yung thirty thousand na mahirap ay pinatay. So, yun, betrayal of public trust yun. Yung pagkukuntsaba niya sa China, na kulang na lang gawin niya tayo probinsya ng China at hindi niya, he, uh, wala siyang ginagawa yung sa continuing invasion, continuing build, uh, military build up at uh, pangbubuli sa atin ng China, wala siyang ginawa roon. Betrayal of public trust yun. Yung iniwan tayo ng thirteen trillion na utang na hindi, nat, hindi lang man tayo nakinabang, napunta sa eighty billion un- Pharmally scam, sa fifteen billion PhilHealth scam, yung pagpasok ng droga ng six billion na shabu sa customs, four billion, wala rin nangyari. Ha? Yung uh, four point six billion computer scam, betrayal of public trust. So, ngayon, uh, alin mas grabe? Yun mga yun o ito daw paggamit? Hindi natin sinasabi ginagamit. We're just uh, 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 analyzing the issue for the sake of argument. Ha? So, sinasabi lang natin na double standard sila. For bigger crimes ni Mister Duterte, walang betrayal of public trust. Pero sa paggamit ng shabu, di umano, ay betrayal of public trust ni President Marcos. And then pangalawa, yung sinasabi niya, mag, mag-drug test daw, eh, para for the interest of uh, transparency. Eh bakit noon si President Duterte nung inakusahan ni, ni Senator, uh, former Senator Trillanes na meron two to three billion sila ni Sara sa bank account nila even before uh, uh, be, be, being elected as president nung campaign period pa? Bakit ginawa niya lahat para harangin ang ombudsman na ilabas yung record nila, ilabas yung record nila ni, ni Sara at mga bangko? So, is that being transparent? <laughs> Bakit ngayon pinapadrug test nyo na si Marcos? Uh, parang pinapain nyo si Marcos na, although I would recommend ka, kay President Bongbong Marcos to, to take that drug test. Although yun lang, parang pinapatulan na niya mga ito. Pero pwede rin para lang pahiyain ng mga ito, ga, kung wala naman kayo tinatago. Ah, Mister President, sige, take nyo na yan. Pangal- pangatlo, ayun na, impeachment. Sa impeachment, impeachment is a numbers game. Ah, uh, right now, pwede ko masabi, solid na solid, con- may solid control si Marcos ang nag- dyan sa, sa Kongreso at saka si Speaker Martin, Martin Romualdez. Ang kinatatakutan ko lang, yung Chinese money, kasi yan ay bottomless talaga yan. Kahit uh, buong budget ng gobyerno sa sampung taon, walang si, <laughs> hindi pa rin kaya ah, ah, tapatan yung <coughs> yung Chinese money na pwede ibuhos dito sa bansa.
Para lang makuha ang number na number of senators and congressmen needed to impeach the president. So yun lang, these are the issues that uh, affect the country today at uh, nakita natin ta- talagang planchado na. Uh, may mga script na na sinusunod sa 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 issue na ito at may mga script na talaga yung Duterte camp paano tanggalin si Marcos sa pwesto by impeachment, by withdrawal support, by coup d'etat, or pipilitin siya mag-resign. So we will be giving you updates on all these issues. But uh, please don't forget to share this blog to friends and relatives. And uh, don't forget to ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And see you in my next vlog.